Pag naka 200K, mag-ano tayo, kiss.
Para sa... Ay, baho niya, ano eh.
<laughs> Di ba?
Very...
Oh, he needs some milk.
Hello, mga B! Good morning, G morning, G morning, everyone! So, andun na naman tayo, guys. Nagbabalik tayo para sa, ano yun?
Yung place.
Meong Plays.
Meong Plays at para saan to?
Give and Game, yon.
Give and Game.
Again, ang lahat ng ginagawa namin guys ay para sa mga estudyante, sa mga schools, sa mga bata na hindi naaabutan ng tulong ng gobyerno sa pag-aaral nila dahil masyadong malayo or kaduluduluhan na remote areas kumbaga. So in collaboration with Black Pencil, ginawa po natin to para matulungan natin sila. Lahat po ng inyong donation ay magta-transition sa study kit na atin namang ipapadala sa kanila.
Tapos, ang bago dito kasi usually ang Meong Plays ginagawa namin is nire-record lang, tapos saka namin na-upload. Pero ito, makikita nyong
Live.
On live!
live.
Yun!
So, live nyo makikita si Meong, ha. Makakaloka.
Oh, walang edit to, te.
Be, naligo ka na ba?
Makikita ang jugali.
Naligo ka na ba?
<laughs> Naligo, pero yung toothbrush talaga.
<laughs> O, di ba pa?
Kasi nagmukbang nga kami kanina, then diretso dito sa next segment.
Kaya pala. Ano minukbang mo?
Bawang!
Bawang.
<laughs>
Pag umabot ng 180K yung donation, so kakain ako ng bawang.
Ano?
Minukbang niya yung bawang doon.
Oo.
Ba't di yung bato kaya mo na mga tayo mga pebble sa baba, di ba?
<laughs> Walang bato doon. Kung may bato doon, ipinokpok sana. Oh,
Ayan, ayan o.
O, go.
so, anong gusto niyo, ano, hero ko?
Mid, mid.
Madali lang.
Sniper.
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 Razor, pwede rin.
Eto. <laughs> Ano bibili natin dito, Makay? Ito? Then this one.
Huwag ka nang bumili ng clarity. Yang circlet.
Circlet. Okay, wait lang.
Tango?
Di ba kita mo yung yan. O, tas, ano, branch.
Ah, I see, I see.
Yan. Sige pa, sige pa, sige pa. Tas isang, ano, yung katabi ng isang branch. Yan. O, tas, ano, wards, obs, obs.
Choose.
Tutok mo sa gitna yung hero mo. Tutok mo.
Ay, nasa gitna. Ay, okay ito.
Yan. Tas iangat mo yung obs. Tanggalin mo isang branch. Wow, taray, natuto.
Oh, grabe!
Oh my God, guys, natututo.
Just like what I've said to you. Di ba?
Ay, taray, nag-aral.
Oo.
Oh my God.
<laughs> Para hindi mapahiya.
Naghahanda na, naghahanda na. Eh di parang ang laban talaga niyan, ano eh. Kuya Nicolo.
Lo, inaamoy mo talaga yung hininga mo, be.
Ang baho talaga. Ang baho talaga tao.
Oh, mabaho talaga.
<laughs> Hindi, eh, syempre, alam mo naman si, ano, Anchain ako.
Hindi ka naman nila maaamoy eh.
Di ba?
Pero mabaho talaga, alam ko.
Kaya nga sobrang layo ko sa'yo.
<laughs> Pero naalala. <laughs>
Oh, di ba? Bahoshima, be. Ayan o, tirahin mo kalaban yan, be.
Ayun o, KKS pa.
Totoo isang kalaban?
Oh, nice
Oh,
Oh!
one!
First blood!
okay.
Perfect. O, bili mo na yung rate bind.
Great bond. Wait lang.
O, kang umaano ka.
Raid band, raid band. Recipe, recipe.
Huwag ka masyadong lumapit, be.
Maldonado.
Level 2 ka pa lang. Ayan.
Oh, ay, medium apa, kayang-kaya mong tegihin yan, ah.
Napaka-basic.
Ba't medium apa?
Pwede naman din, masakit din naman siya.
Oh.
Be, malasit ka, diyan ka lang lalamang, huwag kang tira ng tira.
Eto na nga.
Oh, ito muna.
Tangina.
Hindi niya maano.
Hindi naman nahihinto yun eh.
Naihinto yun.
Pindutin mo yung S.
Second skill, imamax mo ah. Second skill ah.
S, okay. Ah, S ang...
Click ka ng S para tumigil umatake.
Okay, I got it.
Buti pa si ano, bro, nagdodota ka kasi knowing na ano
Si
Dota 1.
ka, sa ML ka, di ba?
ML. Nakakatuwa siya kasi.
Dota 1.
Ano?
Nag-start ako ng Dota 1 tapos ngayon nag-Dota 2 ako.
O sige nga, hug mo nga si Mio.
Ayoko, Dota ang usapan.
Hello, bakit ayaw mo i-hug?
<laughs> Ikaw nga, huwag mo nga ako. For ano lang, para sa mga bata lang.
O baka... Oh my God, ito.
<laughs> Aray! Ang sakit!
Diba?
Dinamay mo pa yung ano.
Ano mo, maglasit ka, nakakaloka.
Alam mo yung ano, di ba pag yung mga spectator
Wait lang. Nandiyan si ano, Pudge.
Alam mo na first blood na siya, na first blood na yung apa.
nakikita yung gold?
Makakalamang pa sa yan kasi puro nadidinayan ka, nadidinayan.
Lugi pa siya sa gold.
Tignan wala ka malasit, oh.
Hindi ka makakabuo niya kahit ano, Boots.
Wait lang, ba't tayo kasi?
Deny!
Be, ano mo kasi? Huwag kang tira ng tira kasi.
Tingnan mo ah.
Oh, ganun.
Ayun o.
Oh, di ba?
O, S. S. O, hintay mo critical. Yun. O, S.
Oy, isa lang, be.
Para maano
Ano?
Masyado ka namang ano.
sila, baliw.
Bobis.
Tatakutin natin yan, te. Trust me.
Basta itong ginagawa natin is para sa...
Pag naka 200K, mag-ano tayo, kiss.
Ay, baho niya, ano eh.
<laughs> Di ba?
Very,
Oh, he needs some milk.
Sa ano, sa pinakababa, be. Yan.
Yan.
Hintay mo, mabubuo mo na yan. Perfect.
Bilay mo na yung ano.
Oh.
Ba't hindi siya nag-skill, no?
Second skill. Oh, second skill, ah. Yan.
Yun.
O, di ba natakot siya sa akin?
Here's Johnny.
O kahit ako naman natatakot nga sa'yo, katabi-katabi.
<laughs> Baliw sa hero.
Ah, okay.
Bilay mo na yung ano. Yan.
O, konti na lang. Be, lumalasit ka
Sayang CS mo!
Ayan na, naglalasit
naman!
Sayang CS mo!
na. Oh.
Ayan.
O, trades na, bili mo na yung isa pa, yung item. O, patay ka na, patay ka na.
O, padala mo na. O, kain ka ulit puno.
Kain ka puno, aswang.
Kain ka ulit puno.
Junggoy ka, hindi mo alam yan. Huwag ka lang lumayo, ayan lang, oh.
<laughs> Kukunin niya talaga yung cherry blossom.
Eh, may mas maganda may dahon, te, para mas ano.
Shosa. Ayan na, ayan na. Ano mo ah, pag lumapit ka, angat, angat, angat. Pinutin mo yung iya, angat yung, ano mo yung tataas, ayan, E, E.
Angat mo yung ano mouse mo. Yung mouse mo! Ayan o!
E, ito barilin mo, sniper, ano, E.
O.
Ayun na, nag-iinga ako, te.
Tignan mo, binabaril mo.
Sa DK ka naka-ano.
Putang ina mo. Sige, pinutin mo.
Oh,
Ano ba yung ginagawa mo? Alis na!
nag-iinga, oh.
Anong E?
Ay, Diyos ko, ano siya nga eh.
Iyon, te!
Sayang, ano ba yun?
Wala ka naman binabaril. Yung ano binabaril mo yung DK.
Kunat-kunat to, sayang yung dalaw mo.
Doon ako pumunta.
Ang ganda sana ng pwesto ng ano mo, plank
Sige, sige, okay lang yan.
Patay na
na yun eh.
Balik tayo.
sana sa yung snipe, yung Lancer.
Balik tayo sa lane.
Yung E kasi, para gumana tong second skill mo ng mas malaka, 100% papasok.
Ah.
Tapos isang pindutan lang, ganito.
Kaya pala yung pinapapam.
Pakita mo nga. Sa apa, sa apa.
Mamamatay pa ako dito.
Hindi nga, kaya mo yan.
Oh, slow muna.
Slow yan, slow. Eh.
Oh, isa pa.
Eh.
Mamamatay ako dito.
Eh.
Hindi, patay.
Patay ka!
Patay muna.
SSR.
Patay ako. Diba?
Sumabog.
Bakit? Yung breakfast, yung masarap naman yung breakfast, hotdog. Masarap.
Be, wag masyadong malakas.
<laughs> Masarap naman yung breakfast.
Parang utot yung naamoy. <laughs>
Ano ba? Lasang bawang ba?
<laughs> Ay, masarap naman yung breakfast.
Nakakalok.
<laughs>
Lasang bawang?
Huwag ka maganyan.
Okay.
Ayun na, oh. First killan mo. E, E, E. Pwede mo E.
E, E.
Patay ka na naman. Mamatay si...
Oh.
Sino nakapatay?
Ikaw.
O, di ba? Ayaw mo niwala kasi sa akin eh.
Angat, walang kalaban!
Tamang KS ka nga lang doon eh.
Wala nang clips, oh!
Ayan, dalawa, oh. Normal ka lang, di ka abot ng tower. Naka-ano ka na, Dragon Lance, be. Huwag kang tanga. Ayan, ayan, hinahabol.
Third skill ah.
Hinahabol, E, E mo, E, E.
Third skill.
Yan. Tutok mo lang sa kanya, be. Tutok mo lang sa kanya, huwag ka na pumindot.
Oh, wag ka lang gumalaw. Wag ka lang gumalaw.
Tutok mo lang sa kanya.
Wag ka lang gumalaw. Wag ka lang gumalaw.
Inakain ako.
Tayuan mo na lang. Okay na yan.
O, di ba?
Ayun.
Kailangan lang pala.
First kill, first kill, first kill.
Ito. First kill, first kill.
Pag ano,
Bili ako ng Lotus oh. Hindi mo naman kailangan. First kill. Third skill.
di ba? Tignan mo.
O, di ba?
Ay, mo na itutok mo na lang kasi sa hero.
Ganun lang.
First skill.
Nagets ka na, nagets ka na.
Tapos ano lang, right click lang.
First skill, bili mo, kunin mo yung first skill mo. O, assassinate mo siya. Assassinate.
Masarap na eh.
R.
R.
Scroll down, scroll down to.
R, titignan mo lang hero, sobrang haba niyan.
That's what she said. <laughs>
Kahit nasan pa siya. O, ganun. Pag nakuha mo yung Aghanims mo, hindi na yan magkakas. Diretso na assassinate yan. Hindi ka nalalapit pag may nakita ka, R lang, okay?
Ulit-ulit na naman eh.
Ganito, Bio. Di ba? Naglalakad ka.
Okay.
O, tutok mo lang R. Halalakad na siya, automatic na yan. Tignan mo, ah. Pag malayo. O, ayan, o.
Patay bata yan, oh.
O.
Patay, oh.
Di ba? Ganun lang.
Eh di may assist ka pa.
Patay yun, pinatakas pa.
Eh di may assist ka pa.
Gago.
Habulin niya yan. Ayun na lang, window ano.
E.
Ay, tinuruan si Mookie.
G. Focus lang. R.
O, di ba?
Eh!
Five little monkey, Humpty Dumpty.
O, di ba? E mo, E.
First kill. Uy!
E, E.
Patay mo na yun!
Tayo na yan.
Tumakas.
O, di ba?
Oh, okay na yun.
Bili mo na to, bili mo na to.
Recipe.
Paspadala mo. Ayan, R mo, R mo, R, R, R.
R, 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 R.
R.
Sayang, sa'yo sana yun.
Naku si Agaw, kala mo talaga.
Kala mo tunay.
Oo. Hindi natutulog. Ayan, R mo, R, R. Wala na, naka-BKB.
Naka-BKB na.
Oh. Sure win. Diyos ko, kailangan mo ng, kailangan batukan to eh.
Malakas yung kakampi.
Ayan oh.
Oo.
Hindi, oo. Ayan, R mo, R mo.
Uy.
Huwag ka takbo ng takbo!
Wait lang.
One, putang ina kasi nito.
<laughs> Napupunta.
R mo, R, R, R.
Oh, R. R. Oh, first kill.
Oh, mabilis na nga yan eh. E, tas E, E.
Isa lang.
Oh, normal, normal.
Manalo matalo, galit. Diyos ko.
Hindi galit yun kasi nga tignan mo, natuto ka, naintindihan mo.
At least, so natutuwa ka na, no?
Oh, oh, baho be, dahan-dahan, konti lang.
Hindi pa rin pwedeng humarap kahit panalo.
Oo, oh, kang ano.
Ano ba yan?
Tama dyan ka lang.
Alam mo ba, ginagalingan ko para makapag-usap tayo ng maayos.
Oh.
Ginagalingan mo? Diyos ko, parang hindi nga. Ayan na pag lumabas. Tignan mo kasi to. Ayan o. Ayan, nakikita mo, di ba? Ayan, sa likod mo, sa likod mo. R mo, R, R, R. Oh, patay na yan. Oh, di ba?
May kita mo may gagalaw
Ganon.
Alam ko, ay, ba't parang wala siyang lifesteal, te?
na pula sa mapa.
Wala ka namang lifesteal na item eh. Pag lumabas yan, oh, kahit di ka naman na lumapit na eh. Oh, tignan mo ah.
Ah.
Oh. Oh, di ba?
Ayun oh.
Ayun, ang sakit.
Patay na. Oh, di ba? Ganon lang, be.
Assist ka pa ngayon.
Oh. Ayo, ayan oh. Oh.
Oh, layo ng range.
Oh, di ba? Pak,
Oh.
Ang sakit.
oh, di ba? Wala na. Patay na agad dyan. Oh.
Ang sakit, gago.
Ganon lang, aswang.
Hindi mo na kailangan lumapit.
Oo.
Long range kasi to, di ba? Good morning, guys. Ayan.
Ay, 5K pala. May nagsend ng 5K. Maraming salamat.
Oh my God.
Sino siya? Sino?
Thank you, thank you, guys.
Naka-blurred eh.
Si ano,
Oo, CHRC.
CHRC.
Maraming salamat po.
Ayan.
Napakabuti mo po.
Mayong hindi mapupunta sa iyo. Huwag ka
Ay, ano ba?
Sa mga estudyante yung para sa
masyadong ano.
<laughs> Uy, pero ano, nakakatuwa
bata.
Sa labas ka lang, huwag ka lumapit.
kasi
Ano?
Eh, may range naman oh.
naging part tayo ng ano, ng charity. So, di ba?
Eh, may piling, sinasabi mo sana sa kanila mapunta yung 108.
Baka naman may porsyento, gano'n, ng atake.
Oo.
Wait lang.
Hindi, may ano na.
Ayan o, R, R.
Ayan oh. Patay na yan, R. Wala, na-silence ka, na-silence ka, na-silence ka. Sorry na lang, sorry na lang.
Oh my God. Ayan o, pumapasok siya o.
Ayun na.
Ayan o, pag nag-TP, R mo yan. R, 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 R. Kalakampi. Ayan o, ayan o.
Ayun na, ayun na, ayun na, yung Phantom Lancer, oh.
Ay, peke, peke.
Again, guys, maraming salamat sa mga nag-donate.
Hello, James Teves. Ayan, good morning sa inyo lahat.
So, 14K or 13,500 para mag 200K tayo.
Yes, guys.
Yes.
Tapos dodoblehin pa ng lupon yan.
Tama.
Ah,
Tatapatan. Tatapatan.
Yun ba, trash talk din.
Ang yabang oh. <laughs> Ang yabang oh.
Ayun guys! Taray, nanalo, diba?
Yes!
Sabi ko sa'yo, B, gagamitin mo lang yung tenga mo para makinig, diba?
Buti may, eto maganda doon kasi may itsura na, may utak pa.
Oh, Sonby, parang parehas wala. Huwag mo kami niloloko porket umaga at linggo.
<laughs> May yung bagong gising ako wag ngayon na. <laughs>
Oo, diba? Huwag ka masyadong ano dyan.
So ayun guys, maraming salamat po sa nagdo-donate.
Ayan, thank you so much po sa mga nag-donate ngayon at sana po nag-enjoy kayo sa Meong Plays namin today. At syempre, wag anong gagawin ulit nila?
I-share lang yung ating live stream sa mga hindi makapag-donate and para naman sa mga nakapag-donate, meron po tayong QR code na nakikita nyo sa gilid ng inyong screen.
Yes.
Nandyan din yung number or meron din tayong GCash number or kahit anumang mode of payment sa ating pin comment yan sa mga nais mag-donate. Lahat po yan ay mapupunta sa ating project na collaboration with Black Pencil.
Black Pencil.
So tutulungan po natin yung mga estudyante, yung mga teachers, or yung mga bata na walang kagamitan para sa kanilang pag-aaral.
Yes. Shoutout sa John Nelson A. Lalong Isip Jr. Thank you po sa pagsasend ng stars. Kanina pa siya nag-send.
Anong pangalan?
Shoutout sa Nelson Lalong Isip.
Nelson, shout out sa'yo Nelson.
Yan. Thank you guys.
Hello po. Good morning.
At syempre, ang next natin is si Meong ulit, yung Meong and Sir Mike.
With
So, guys, supportahan niyo pa rin hanggang mamayang 12 ng tanghali yung ano natin.
PM.
Ha? 9:30 pa. So, ayan. Thank you guys sa mga nanood. And good morning. Have a nice Sunday.
Good morning guys.
Have a blessed Sunday kahit kasama mo ay isang demon.
<laughs> Bye.
Bye-bye guys. Thank you so much.
Thanks for watching.